Hello mga idol, karon magluto ta tinula nga banak. Mao ni isda mga idol oh, banak. Ludong ni sa Tagalog, sa English ni Lube River Mullet. Lami kay ni sabon mga idol, kay sabaw ani yelo-yelo, grabe ni katambok nga isda. Ah, atong tadtaron ang banak. Mao na siya mga idol oh. Ato dayong hugasan. Magpainit din tag tubig sa kaldero. Pagbukal, ah, butangan dayon natog panakot, luya, bombay og tangad. Mao na siya mga idol. Oh, na ato ra nang huwat-huwaton nga mobukal. Ah, mga idol oh. Pagbukal na, ah, ilunod na natong banak mga idol. Mao na siya oh. Butangan natog asin. Butangan dayon og bitsin. Mao na pagtimpla. Mao ra na atong panakot og itimpla nato bitsin. Gamayon rag bitsin mga idol. Ah, tanaw na tanawang sabaw mga idol, di grabe kay yelo-yelo oh. Sa iya nang tambok mga idol. Nindot kay ning sabaw sabaw ning isda kay grabe katambok. Yelo-yelo lang sabaw. Atong tan-awon, oy, hapit na mobukal. Pagbukal ana mga idol, taod-taod, ah, luto na. Dali ra man na maluto ang isda mga idol. Tara na oh, bukal na. Luto na na mga idol. Ah, nagyelo-yelo ang sabaw mga idol oh. Grabe kalami. Ah, mao na na iyang finished product mga idol oh. Luto na. Grabe kalami. Mo ni siya banak, ludong sa Tagalog. Lube River Mullet sa English. Ah, awa mga idol oh. Grabeng lami ah.